Kik, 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 kik. Inaamoy-amoy niya naman ako mga idol. So ayan mga idol. So, magandang hapon sa inyo mga idol. So shoutout sa inyo lahat at shoutout sa 42,600 subscriber natin. So maraming maraming sa suporta ninyong lahat mga idol. So bali mga idol, update ko lang kayo kay Batman. Bali mga idol, nagtataka lang ako kay Batman kasi umaga mga idol, hindi mo na siya makikita dito sa umaga. Kahit anong hanap ko dito sa mga kahoy, wala ka talagang makikitang Batman dito. Pero mga alas 7, alas 8 ng gabi, andito na siya. Dito na siya sa pakainan ko sa kanya. So ito yung natira niyang pagkain kagabi. Bale nakita ko siya dito kagabi mga alas 7:30 na. Alas 7:30 na siya. So di ko alam kung saan siya. Tapos mga bandang alas 11:30 o alas 11 bago ako matulog, wala na siya dito. Di ko alam kung naghahanap ba siya ng pagkain. Pero hindi niya naman naubos yung pagkain niya. So, ito yung pagkain niya. Siya nga pala mga idol, pasensya na pala sa mga nagpa-shoutout na hindi natin na shoutout. So siguro next time na lang mga idol kasi busy busy talaga sa trabaho ngayon. So alam nyo naman pag nag-shoutout ako, nilalagay ko yung mga screenshot nyo. So pasensya na, hindi muna ako makapag-shoutout ngayon. Siguro sa susunod na lang pag hindi na masyadong busy. So napaka-busy talaga dito sa palayan. Dami nating tinatrabaho. So ngayon mga idol, nagtataka lang ako kay Batman kung saan talaga siya saan siya pumupunta kapag umaga o kaya mga alas 11 ng gabi, wala na siya dito sa pinapakainan ko sa kanya. So ngayon, mag-aabang tayo, antayin natin siya kung saan natin siya makikita. O kung dito lang siya mismo sa mga kahoy na to nag-stay kapag gabi. Kasi di ko makita siya kahit anong hanap ko dito sa mga kahoy na to. Kahit dito lang dito sa Murawon. Ito lang naman yung parang nakakadugtong sa kahoy na to papuntang Hamurawon. Itong Hamurawon na to, malaking puno na yan. Papunta lang yan dati, doon siya sa Hamurawon, nakita ko dati. Ngayon wala talaga.
So mag-aabang tayo mula, kasi mag-aalas 6 na. Mag-alas 6, mag-aabang na lang tayo hanggang alas 7:30 kasi andito na yun mamaya. Babalik yun. Kasi dati akala ko nawala, pero kapag gabi andito siya. Di ko alam kung saan siya natutulog. So dito mga idol, mag-aabang tayo mamaya hanggang alas 7 o alas 8. Hanapin talaga natin nun kung saan siya nagtatago. Kasi kapag umaga hindi mo siya makita talaga. Dito. Si Waka andun na naman oh. Hingi ng hingi ng pagkain. Yan. Ito yung pakainan ko sa kanya. Ito wala na to. Noong isang araw pa to. Tanggalin natin tong mga kuha na to. Yan. Ito, makakain niya pa to kasi itong kabila. Meron pa akong pinili doon na mangga. Tapos ito may nakaready pa sa kanya oh. Ayan. Sasabit natin yan. Wala ka talagang makitang kuan dito. Batman. Dati mga idol, doon siya sa taas na yan, dyan. Tapos lumipat siya doon sa may Hamurawon. Ngayon, kahit anong hanap mo dyan sa may Hamurawon na yan, kasi kuan naman, hindi naman masyadong madahon. Makita mo naman talaga kahit umaga. Wala ka talagang makitang Batman. Kaya nagtataka kung saan siya. So ngayon, mag-aantay tayo sa kanya. Magbabantay tayo kung saan talaga siya galing. Si Wake, ayun, sa may kay Mito. So antayin na lang natin mga idol. So stay tuned lang mga idol, mag-aantay tayo kay Batman.
2 hours later.
So ayun na si Batman mga idol. Di ko talaga napansin si Batman mga idol. Nag-aantay ako sa kanya na bumalik. Pero hindi ko siya napansin. So kanina pa pala siya dyan kumakain. So yun, nalaglag na nga yung buto ng mangga na naiwan kagabi. Pero gutom pa yan mga idol, gutom. Papalitan muna natin yung mangga. Kukuha tayo ng mangga. So ayan na yung ipapalit natin mga idol ng mangga. Pero wala na dyan si Batman mga idol. Andito na sa akin. Ayan. Ayan na si Batman. So lumipad kasi siya mga idol papunta sa akin. Habang palapit ako sa kanya nung kumuha ko ng mangga, lumipad siya papunta sa akin. So ayan. So napakaamo ni Batman, napakabait. So lalagay na natin yung mangga niya na kainin.
So yan yung magdamag niyang kakainin. Kaso nga lang hanggang alas 11 lang siya o alas 12 ng gabi, wala na siya. Di ko talaga alam mga idol kung saan siya pumupunta. So ayan oh. Si Batman. Malaki na si Batman. So ayan, pinabalik ko na siya sa kanyang kainan para makakain na siya. Yun. Nakakatuwa si Batman mga idol. So ayan na si Batman mga idol, papunta na yan sa kainan niya. Ayan, sa mangga. So, kain na agad si Batman. Oh, Batman. Ekek. Grabe. Dating liit-liit mo lang. Ngayon, oh, ihi na naman. Mangingihi na naman si Batman at mag tatae. Sabay mangihi at magtae. <laughs> Tanggal ng tae niya eh. Habang hindi, kahit hanggat di pa natatanggal, di pa siya na bumabaliktad. No, ayan, tanggal na. <laughs> Ay, naku Batman. Di ko lang talaga tumakuan mga idol kung umaga saan siya. Kasi mag alas 10 pa lang mga idol. Siguro mag alas 11, alas 12 wala na to. Kahit saan ko hanapin dito mga idol sa kahoy na to. Kasi ito lang naman ang kahoy na to tsaka yung hamuraw na yan sa taas niyan. Kahit saan ko talaga tignan, di mo siya mahanap. Ito, hindi pa niya ito mauubos kasi alis na naman to dito. Di mo rin siya matsimpuhan mga idol. Di natin matsimpuhan kung anong oras siya bababa o anong oras siya babalik dito. Kasi kanina nagantay talaga tayo na bumaba siya, pero di ko napansin nandito na pala sa kuan. Nandito na siya sa baba. Lagi nagpa-practice. Kanina pag dating ko pa lang dito, nagpalit tayo ng pagkain niya. Pinalitan natin yung mangga na yan. Lumipad ka agad papunta sa akin.
Para siyang aso mga idol, kakagat-kagatin ka niya. Inaamoy-amoy niya naman ako mga idol. Dati napakaliit lang nito. Parang kuan lang to. Yung paniki na nasa bubong. Sa mga bubungan mga idol, nakakita na kayo yung mga paniki sa bubungan. Lalo na sa mga bubong na anahaw. Mga kuan dyan, mga anahaw yung bubong. Tsaka dyan sa mga scene, sa mga kuan, eskwelahan, marami dyan. Kala ko ganong klase lang si Batman. Pero kuan pa lang siya. Malaking uri ng kuan pala to. Flying fox daw sabi ng iba na nag-comment. Di ko naman kasi to alam kung anong pangalan niya. Ek. Practice ng practice. Dito lang yan hanggat pagbusog na siguro siya, saka na siya aalis. Di ko alam kung saan pumupunta talaga. Di tayo makapag-content tuloy sa kanya na umaga. Di natin siya makuan. Di ko alam kung saan to pumupunta. Di natin matsimpuhan kung saan siya. Kasi pag gabi naman mga idol, pag sinitsimpuhan natin na gabi, di natin makita. Di natin makita yung pagbaba niya at yung pagbalik niya ba. Ek, ek. Gusto ko sanang lagyan ng kwanto mga idol, tanda. Pero saan ko naman lalagay? <laughs> Gusto ko siyang lagyan ng tanda niya. Para sakaling umalis na siya dito, may palatandaan siya. Ek, ek. Parang pusa lang eh. Ek, ek, ek.
Yun lang, practice. Practice para makapagala na. Kagaya ni Aki na kagaya ni Wacky na makapagala na Batman. Si Wacky kung saan sana gumagala yon, baka may chicks na ngayon. Dapat ikaw ganun din, makapagala na. Sana mga idol, kagaya pa rin ang ginagawa niya na bumabalik lang siya dito hanggang sa paglaki niya. Hanggang sa mag-matured talaga siya. Pero sigurado yan mga idol, pag matured na to, aalis na to. Sigurado na to. Expect ko na yan. Pero nakahanda naman tayong iwan ni Batman. Kasi alam mo naman natin na alis talaga to. Pero malay mo, hindi na siya alis dito. Alis siya pero malay mo bumabalik-balikan niya pa rin tayo dito. Hik, hik, hik. Hik, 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 hik. Hik, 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 hik. Hik, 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 hik. Hik, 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 hik. Naamoy-amoy niya ko. Tingnan mo yung mga kanyo pag nakakuan siya. Yung kanya mga idol. Parang ito yung nagiging kamay o yung kamay nyo, yan, ito. Nahawakan niya, nangahawak. Si Batman. Ik, ik. Naabot-abot pa yung camera natin. Ik, ik, ik. <laughs> Ik. Ik, ik. Natatawa talaga ako sa video nila ni Wacky. Nung inatake siya ni Wacky. Sa mga hindi pa nakapanood mga idol, ilalagay ko na lang yung link sa description. Panoorin nyo yung Wacky versus Batman. Grabe yung laban nila eh. Tatawa ko doon kay Batman. Talagang sinugod niya talaga si Wacky. Maliit pa to mga idol, maliit pa siya. Pinuputan siya dito ni Wacky pero laban talaga siya. Pero ngayong malaki na siya, di ko nga lang nabibideo dati nung maliit pa siya. Tapos yung pinuntan siya dito, kasi dito lang siya mga idol. Pinuntan siya dito ng pusa. Pero hindi siya naatake ng pusa kasi laban din siya. Pinuntahan to ng pusa namin dito.
Akala ko kung ano yung parang nagkukuhan siya, humihingi ng tulong. So, nakita ko may pusa pala. Grabe yung ingay niya nun. Ingay niya nang pinuntahan siya ng pusa, pero kuwan pa rin siya, nagkukuhan na lalaban sa pusa. Kaya kinuha ko nun ng pusa. Itinaboy ko. Mula nun, hindi na siya binalikan ng pusa kasi ilang buwan na siya dito. So sa kay Wacky lang talaga ako natawa nung pinuntahan siya ni Wacky. So isang mangga na lang. Sa mga nag-comment pala mga idol na kuan, yung iba't ibang klase ng prutas. So pasensya na mga idol, ito lang muna yung kuan natin. Mangga lang, walang ibang prutas ngayon. Siguro pag nahinog na yung mga dragon fruit ko, try ko siya sa dragon fruit. May mga dragon fruit ako doon eh. Pakakainin natin siya ng dragon fruit. Sa saging naman, walang, oh, may saging naman. Dati na pinapakain ko naman siya dito ng saging, kaso wala lang hinog na saba ngayon. Ikik. So yan mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. So update ko lang kayo mamaya, oh, sa kay Batman. So update ko lang kayo mga idol pag siguro pag nakuha natin to, pag natsimpuhan talaga natin kung saan talaga to. Kasi di ko talaga makita kung umaga. Hindi ko na siya mahanap kung umaga. Di ko naman alam kung saan siya galing. Pag bumabalik siya dito, andito na din. Dito na siya sa baba. Oh, yan mga idol. So sa mga hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe ng mga idol at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin mga upload. So ayan. Si Batman, Batman. So good night na Batman sa mga viewers natin.